Usapin na naman po ng mga netizens etong si Bato de la Rosa dahil tila daw hugas kamay agad, tila daw uh, naging defensive agad kahit wala naman talagang pinangalanan uh, na P N P chief or kung sino man itong former P N P chief na kuno ay allegedly part of Alice Guo's monthly payroll. Sabi sa inyo eh. Former P N P chief. Oh, 'di ba? Ang galing. Ito talagang mga P N P or minsan yung mga kapulisan pa talaga ang ang gumagawa at sangkot sa mga ganitong klaseng katiwalian eh. 'Di ba nakakapanlumo lang. Pero yun nga, hugas kamay daw agad at depensa agad sa sarili itong si Mister Bato de la Rosa. Dahil syempre, concerned daw siya at siya ay dating P N P chief din daw. Hmm, ay kung malinis naman ang konsyensya mo, kung wala ka talagang kinalaman, pwede namang manahimik ka na lang. Hindi yung agad-agad ay didepensa ka. Agad-agad ay tipong maghuhugas kamay ka kahit hindi pa naman pinapangalanan. Anyway, eto yon. Tignan natin. <laughs> Nakakatuwa rin. Eto si Mister Bato de la Rosa dahil gusto niyang maging uh, or iligtas agad ang sarili niya. Gusto agad niyang lumusot. Wala pa man din at hindi pa man din nga napapangalanan. Alangan naman kasi daw, sabi ng mga netizens na harap-harapan ay pangalanan at ituro ka. <laughs> Malay nga natin, ano ho, natatakot lang itong si, si Alice Guo. Pero sa bandang huli, ituturo rin talaga at papangalanan kung sino yung former P N P chief na yon. Ito ang sabi ni Bato. Meron daw isang former chief P N P receiving a monthly payroll from you. Pwede mong malaman kung sino itong former chief P N P. I am concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya merong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo. You see, inunahan mo agad na ang nangyayaring ito or ang mga sinasabi ni Alice Guo ay scripted. Mm. Ay malay mo nga, scripted. Na huwag ka munang banggitin. Ano ho, huwag munang pangalanan dahil nasa harapan sa kasalukuyan ay nasa harapan or har- magkaharap kayo. Kaya, yun muna ang script ngayon, okay? Na huwag munang banggitin. Pero kalaunan ay mapapangalanan din yon at mukha ikaw ang matutumbok. <laughs> Anyway, wala pong ganong uh, nangyayari. So eto, sinigurado naman natin si Alice Guo na hindi daw talaga etong si uh, former P N P chief nga na ngayon senator ng uh, dalawang tao na si Duterte at si Quiboloy. Ito po ay si Bato de la Rosa. So ayun, maghinay-hinay lang po Mister Bato de la Rosa kasi medyo nahahalata po ng mga kababayan natin ng publiko kung paano nyo agad-agad depensahan ang sarili nyo. Itong hearing na ito ay nakikita natin, it is not about you. Kaya itong ginawa nyo na umeksena agad kayo dahil kayo rin ay former P N P chief, na paghahalata po kayo. Good luck.